Ayan, pagkahuman ako kargada, nag-shopping ko. Ani makapurdoy gyud aning garden nako ba. <laughs> Mahurot gyud akong kwarta. <laughs> Naka-sale man gud siya, mga kasimple. Ah, ang regular price jud ani kay $89. So naka-sale siya. Gi-grab na ako. Kay kailangan jud nako ni. Aray! Aray, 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 aray. Sobra jud sa kabugat, as in 20 kilos pang outdoor front. Kasi mayroon akong plants na hindi ko pa talaga na ano, natanim, guys. Kaya kailangan ko pa ng pot. Tagal ko na yun ba? Matagal-tagal ko nang hinaasam-asam. Ngayon ko lang talaga na, oh my God. This is so heavy. <sighs> 4 mil ni sobra ang regular price ha, ang isa. 4 mil sa tong kwarta. Pero diri sa Amerika, mura ra ni sa mga tao diri. Pero para sa ko ang mga kasimple, mahal kaayo ni sa kuha. Pero kay gusto man jud nako ang mga plants, wa jud kay mabuhat. Pero naka-sale siya. Big sale talaga to. Diri na ako ibutang ang akong plants. Oh, they should have the 50% off because they have a scratch. <laughs> Okay, next time. Alright. Pabayaran mo napapangkano ron ba? <laughs> Gipalit bitaw na ako pero bayaran na sa akong asawa. Bayaran na ako sa iya. Kay mahal mo kaayo na. Ayan. Muadto na ta. Tanaw pa ni pangkano akong sakyanan kay murag nag-ungot-ungot man. Makapurdoy gyud ning garden. Mao na nakita na ko tong ano ba? Nakita na ko tong vlogger nga nasa Canada, mga kasimple. Nasa Canada. Vlogger siya. Daghan nagaingon nga Nganong wala siya nangita og trabaho or nganong wala siya nganong nag-farm siya, nag-farm pa sa bukid sa Pilipinas o nag-farm na po din ha sa Canada. Wala sila kabalo ang naay farmer sa ibang bansa, mga may kaya na, kay mahal kaayo ng mga <coughs> kanang mga soil, mga gamit sa gardening, mahal kaayo na siya. Oh, pareha na yung diri sa akong gitrabahoan, mga mahal kaayo ng kuan, mga kasimple. Kaya kanang nag-gardening, gipili nila nga mag-uma sa ano, dili na basta-basta na sila yung mga kaya. Kung kay bawo lang mo, kay daghang mga basher niya ba nga nganong nag-ano lang daw siya na nag-uma pa dito sa Pilipinas sa una, karon nag-uma na pag Canada. Wa lang mo kay bao kung unsa gyud ng mga mag-uuma sa abroad. Daghan na sila kwarta, mga may kaya lang na sila kana na yung mga uma. Kaning gardening man lang gani namo, kaning gardening nako gamay ra kayo na siya, pero dako na kay siya gasto ay. Dako na siya kwart gasto. Kaya makakita gani mo video nga naa sa abroad unya nag-uma sila. Naa na sila yung mga kaya. Kana na yung mga uma sa wala akong kilikili pawisan. Pero di man nabaho. Naa na sila yung mga kaya. <laughs> Mao lagi na siya. Mao lagi na. Asa nang susi? Ala, ang susi na ko.
Welcome to the Home Depot. Please enjoy your shopping experience.
Nabili ng susi. Mao lagi na si Yaw.
Disfrute su experiencia de compra.
Ang susi nasa cart. Mao lagi ni si Yaw Yaw. Ayaw niyo i-bash ka ng mga farmer sa abroad ha. Kay kana sila mao na sila ng mga kaya, na mga kwarta sa abroad. Mahal kaayo na mag-uma diri sa abroad. Akong garden ha, gamay ra kaayo na pero kay dako na kami gasto. Kato lang, bye-bye. Uli na ko, bye.